So mga idol, may papakita ko sa inyo solar panel, no? Kung sakaling magpapabuo kayo sa akin ng gantong klaseng board setup, ito, kung sakaling magpapabuo kayo ng gantong board setup, no, at kailangan nyo ng solar panel mga idol, pwede ko kayong orderan, no? So syempre, <clears throat> sagot nyo po yung shipping, then pipick upin nyo dito sa bahay, no? Sa mga taga N C R lang mga idol, ha, pero kasi pagka lumagpas na ng N C R, so mahirapan tayong i-ship, no? So yung mga taga N C R lang mga idol, kung gusto nyo umorder ng ganito, five hundred fifty-five watts mga idol na monocrystalline. Papakita ko sa inyo yung solar panel. So ito mga idol yung five hundred fifty-five watts na solar panel, no? So nagkakahalaga to ng seven one thirty, no? seven thousand one hundred thirty. Bakit seven thousand one hundred thirty mga idol? So meron na siyang, ah, fifteen meters na wire, tapos meron siyang kasamang M C B, tapos yung mga lock niya, no? Tapos may railings din na kasama na pasok para dito sa five hundred fifty-five watts nyo, no? So P M nyo na lang ako mga idol kung kailangan nyo ng ganitong solar panel na malaki. So yun mga idol, kung kailangan nyo ng solar panel na ganong kalaki, halos isang buong plywood. So yung presyo ng solar panel lang mismo mga idol, ah, nasa three five lang yung presyo nun. Pero pagka kasama yung railings, yung wire na fifteen meters na red and black, bali yung red fifteen meters, yung black fifteen meters din. Tapos may mga tornilyo, may mga railings na kasama, umabot po siya ng seven one thirty.